Hello mga kalers! Welcome back to my travel vlog from Bantayan Island. Dito na naman tayo sa ating part 5 na ating travel sa biyaheng Bantayan Island sa Cebu. At this time, pupunta na naman tayo sa Barangay Ubuob at doon na naman tayo mag-land tour sa kanilang Umijica Mangroves. Tara, samahan niyo kami sa aming biyahe! Ang ganda ng mga palm tree, no? At ito nga, after 20 to 30 minutes, nandito na kami sa Umijica Mangroves. At ang kita nyo naman, ang ganda, may mga bilihan pa ng mga souvenirs. Dito daw makikita ang pinakamalapad na mangroves sa buong Bantayan Island. May entrance pala pag pumasok ka dito, 75 pesos per head. At ayun na nga, syempre, pagkatapos namin magbayad, ayan, nag-ano na si Iyay, oh, nagrampa-rampa. Ang akon da nga videographer baw ho, makiwi pang iya panguha ho, wala gid na-train ah. Anyway, shout out ta kay Chabingbing ba, maayo lang kay ara siya nag-video-video sa akon, may pang-reels ako, may pang-video-video. Pagpasensya nyo na siya kahit tabingi yung mga kuha niya, importante nakuhaan niya ako. <laughs> Kung ano sa akon kadasig maglakad ba, amo siya kahinay, amo pa, <laughs> hindi ako malakot. <laughs> Bag-o ko lang nadumduman nga may mga video pa gali ko nga wala na-upload ba, matapos na ang Mayo, wala man gihapon natapos yung akon vlog. Pareho to sa pagkadto namon sa Daanbantayan, sa may Gibitngil Island ba. Pila man ka bulan antes ko na-upload. <laughs>
Lantawan niyo kung ano ginakadtuan namon di, puro mga kahoy. Daw salamintaw lang. Lantawan niyo anay.
Vlogger yarn.
Amo ra di. Amo ra di ang ginakadtuan namon. Biga-biga namon di. Na.
Welcome to Umiga.
Sige lang.
Nahuya ako. I'm already shy.
Way pa gani ra da, oh.
Umiga. Pwede ka pa-picture. Dako-dako ila. Ano gani ni nga kuan, ah? Ano ni, Chay, ah? Ang ano, no? Balak, ha? Oh. Pagatpat gani, amuson. <laughs> This way to, ano gani ni, ah? Camp Sawi. Dali na picture ta di.
Daw salamintaw lang kag ugaling nga salamintaw, naupaw na ka pangahoy. <laughs> Dito kasi alagang-alaga nila ang kanilang mga mangroves. Kaya ang gaganda tingnan at ang tataas.
Oh, dati nakikita ko lang sa mga TikTok at sa mga YouTube. Ngayon, andito na kami sa Camp Sawi. Mamaya, pupunta tayo sa Camp Wagi sa pinakadulo ng mangroves na ito. Iikutin natin. At yung mga kasama ko andoon pa. Ayan. Bilisan nyo kay magpa-picture ako di sa Camp Wagi. Camp Sawi. Libot kami di sa pagatpat, ha. Daw salamintaw lang. Pagatpat kami di, ah. Aw, bakhaw. Ang to kagina, pagatpat to, ang sa una. May mga buaya na di guro na. Na, may mga buaya. <laughs> Wala guro, ah.
Yung Camp Sawi na ito, dito yung dati nag-taping si Sam Milby ng kanilang movie. Pero hindi ko napanood yun kung anong year yun yung movie na yun. Narinig ko lang sa mga marites. Makikita mo talaga na alagang-alaga itong mangroves na ito kasi nga ang linis ng tubig. Wala kang makitang mga basura na lumulutang. Sa sobrang linaw ng tubig, makikita mo yung mga isda na lumalangoy. At pati ikaw parang naengganyo ka rin sa paglangoy kag. Kag ara ho, nagsaka kami da ba, taas-taas may tower. Nagauyog-uyog pa bala ang imo sakaan hagdan ha, uy basi marumpag. Maganda kapag may drone ka dito na dala kasi makikita mo talaga ang kalawakan ng mangroves nila. Pero ayan ho, nakikita mo ayan ho, gatintihin lang ko da pa makita sa ako ng kamera. Oh, di ba? Ang ganda no, lapad. Kaya ila diya bala nga mga mangroves, wala giya sa mga tagimtim o mga sisi-sisi, hindi pareha sa Lamintaw nga damo ginaano siya ba? Ginaistaran sa mga sisi. Ila diriya tama katinlo sa ilang mga ugat ka mangroves. Kag ang mga pagatpat tama katadlong sa ilang mga kahoy ka straight straight ka mga tag-as. Pagkatapos namin mag-sightseeing, da bumaba na kami, kay ginahulat na kami sa among mga upod. Panoorin nyo na lang, kay nakapoy na ko. <laughs> Nakapagod ako mag-voice over, wala naman akong sasabihin. Wala akong may maisip.
May iba tapos yung pabalik, ma'am, dito siya? Oo. Gani, kanugon niyo paglibuton? <laughs> Iloilo? Sa Barotac Nuevo?
Ay,
Maasin. Ah, Maasin kamo. Pila na kamo di ka adlaw? Ah, amon kamo sa kahapon man.
Barotac Nuevo?
Oo, Nuevo.
Ay, Santiago Teruel. Ako na ila
Taga Iloilo man sila, oh. <laughs> Kagahapon man sila nag-abot.
Gahapon na kami po. Dito na kami.
Amon, baybay man kami, gad baybay man amon to.
Oo. Ano na akong kilala na may daan na ako.
Oo.
Teruel.
Ha?
Santiago Teruel. Sa banwa.
Sa banwa ka Barotac? Nuevo. Amon sa Lamintaw Beach kami. Oo, beach man kami. Pero nami gid makakadto ka sa iban nga beach.
May kasabayan pa kami dyan ng mga taga Iloilo din. Nag-ano kasi ako, nag-offer na ako na ang mag-picture sa kanila kasi nga tatlo din sila. Nag-selfie-selfie lang. Sabi ko, "Ma'am, ako na lang kukuha ng picture sa inyo para kuha talaga yung view ng ano, mangroves." At ayun, pumayag naman sila. At hanggang sa doon sa dulo, ako na ang nagpicture kasi nga sabi niya ako na lang daw kasi ang ganda ko daw kumuha.
Nami man mag-swimming ka da, pay. Damo to sigbin.
Ano da, ano da man, ano da ko, nang
Ara na ang Camp Wagi.
Mambal, mambal sila. At ayan, nandito na kami sa pinakadulo ng mangrove sa Camp Wagi. Kung merong Camp Sawi, meron ding Camp Wagi. At ayan si Iyay, rumampa na naman. Mabuti na lang talaga at masipag dyan ang aking videographer ba? Sinasabihan niya pa ako na lumingon-lingon na naman ako para makita yung itsura ko. <laughs> Ang problema lang sa kanya, kay mabagal siya maglakad, kay masakit daw ang tuhod niya, ba ilam. Oh, di ba? May papusing-pusing si Iyay.
Sa sobrang init dyan, parang gusto ko na lumangoy dyan, ho, sa ginatindugan ko daw, malukso na ko. Kung may balak kayong mag-ikot dyan, dapat talaga magdala kayo ng tubig para hindi kayo ma-dehydrate. At pati na rin ng biskwit o anumang makain dyan kasi nga wala silang restaurant dyan sa loob. Ayan yung tinatayuan namin dyan ay yung Camp Wagi na at yung way na yung sa kaliwa, yun yung palabas. Grabe no, sobrang linaw talaga ng dagat. Ang sarap mag-dive, kaya lang bawal siguro kasi nga hindi nila pinapaliguan yan kasi baka masira yung mga mangroves dyan. Iniisip ko nga baka may buaya. Kung isa ka nga lang dyan nag-iikot at wala kang kasama, talagang matatakot ka <laughs> kasi nga walang katao-tao. Nagpapawis na dyan yung kilikili ko sa sobrang init, sa <laughs> sobrang pawis. <laughs> Wala kasing kahangin-hangin kasi napalibutan nga ng mga mangroves. Pero kahit pawisan na dyan, tuloy pa rin ang pictorial. O ayan, tingnan nyo, pipictorial na naman si Madam.
Ako lang man nag-video. Kita niyo ra di. Na, amo ra di ang ginakadtuan namon. Na, amo ra nang ginhalinan namon. Balik naman. Ako naman di. Ta, kita niya? Amo ra.
Next.
Papasok tayo sa mangroves tunnel. Ang ganda ng ano nila, oh. Katag-as ang ila nga mangroves. Pwede ka pangahoy, de? Oo, nagmi ka kahoy, di pangahuyon na. Masagrab, di mo gabiti-biti nang ni. <laughs> Way tana tubuan sa mga sisi kag talaba, no?
Travel is life. Travel is life talaga.
At sa wakas, nakarating na kami sa finish line. Nakalabas na kami ng exit. At ayan, palabas na kami, o diba? Magpicture-picture na naman kami dyan before kami lalabas. Ako lang pala ang nagpa-picture dyan kasi ayaw ng mga kasama namin. <laughs> Alam mo naman ako, kahit saan, basta picture-picture, mabilis. At ayan, pagkatapos namin ay nagbiyahe na naman kami papuntang Ogtong Cave. Doon kami naligo mismo sa Ogtong Cave kasi nga ang ganda ng dagat doon. At abangan nyo na lang sa part 6 ng aking vlog. Maraming salamat sa panonood. God bless you all.